Isang marital scandal ang kinakaharap ngayon ng isa sa mga napabalitang top contender for the House Speakership sa 20th Congress na si Congressman Albee Benitez. Sinampahan siya ng reklamo ng kanyang asawa dahil sa infidelity. Nabuking din kung sino ang kanya umanong mistress na isang sikat na aktres.
Kumalat sa social media ang kopya ng complaint affidavit ni Nikki Lopez Benitez, ang asawa ni Negros Occidental Representative Albee Benitez. Sa ulat ng Politico website, pakiramdam ni Nikki, lubos siyang pinagtaksilan na nagdulot daw ng mental o emotional anguish. Inirereklamo ang bilyonaryong kongresista dahil sa paglabag sa RA 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Partikular na kalakip sa reklamo ang umano'y ilang beses na pagkakaroon ng marital infidelity o pangangaliwa ng mambabatas. Ayon kay Nikki, nakumpirma niya ang pangangaliwa nang matanggap niya ang petition for declaration of nullity of marriage na inihain ni Benitez. Nakasaad daw doon ang pag-amin nito na ama siya ng dalawang illegitimate children. Lumalabas rin sa complaint affidavit ang pangalan ng umano'y mistress ni Albee, ang aktres na si Ivana Alawi. Isa si Congressman Benitez sa mga maugong kaugnay sa liderato sa Kamara. Sinubukan siyang kunan ng Bilyonaryo News Channel ng pahayag pero hindi ito nagsasalita kaugnay sa issue. Pero ang kanyang abogado sinabi na mariing itinatanggi ni Benitez ang mga paratang sa kanya. Questionable rin daw ang motibo ng asawa ng mambabatas. Pero handa raw ang kanyang kliyente na makipagtulungan sa kaso.